Iniwasan na niya ang kahit na anong magti-trigger ng galit nito. Kapag hindi ito galit, sweet ito sa kanya. Iniiwasan na lang niyang mabadtrip ito para hindi siya nito mapagbalingan ng galit nito. Hanggang mas maalaga at malambing ito sa kanya. Naging okay ang relationship nila. Ngunit kung kailan nagkaroon siya ng panibagong dahilan para bigyan ito ng third chance, ay saka naman niya ito nahuling nambabae. Nakita niya itong may kasamang ibang babae sa mall. Ang sabi nito ay nasa bahay ito at may ginagawang project. Hinuli niya ito sa akto sa wala itong maikakaila sa kanya. Wala itong naisagot sa kanya ng araw na nahuli niya ito. Hindi ito nagalit, hindi ito nagpaliwanag, inako nito ang pagkakamali. Hudyat na yon para kay Leah. Kailangan na niya itong hiwalayan dahil hindi na ito magbabago kahit anong gawin niya. Mula nang nahuli niya itong may ibang babae ay hindi na niya ito kinausap. Inihanda niya ang sarili, gusto niya na kapag nakipaghiwalay siya, hindi na muli pang magbabago ang isip niya. Hito naman ako, nag-aabang ng bago sa istorya ko. Paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang, hito na naman ako. Tinitingnan saan nagkamali ang puso ko. Parang walang katapusan, walang katapusan. Iyon ang kantang pumapailanlang sa restaurant kung saan niya piniling mag-usap sila ni Mike. Paano ba ang magmahal? Palagi bang masasaktan? Umiiyak na lang palagi, gusto ko nang lumisan. Paano ba ang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Lagi na lang di maaari ngunit ayaw lumisan. Pinaparinggan sila ng kanta. Tinitingnan niya ang lalaking minamahal. Nararamdaman pa rin niya ang pagmamahal para dito. Pero tapos na ang pagka-martyr niya. Sorry Leah, wala naman si Michelle, hindi ko siya mahal, ikaw ang mahal ko. Hindi mababago niyan ang katotohanan, hindi mo kayang maging loyal sa akin. Hindi kita pinupunta dito para pakipagbalikan sa'yo. Ibinigay niya dito ang isang kahon, laman noon lahat ng bagay na magpapaalala sa kanya ng pagmamahal ni Mike.